Mga lugar na under sa state of calamity, pwede nang mag-file ng calamity loan sa SSS. At sa dulo ng video, ituturo ko rin sa inyo ang mga paraan kung paano tayo mag-a-apply. Isa ba kayo sa mga nasalanta ng bagyo at binaha? Sa laki ng pinsala ng sunod-sunod na bagyo, halos buong bayan ay nalubog na sa baha. Ayon sa pahayagan na Philstar, as of 3 p.m. yan kahapon na idineklara na ng mga local governments ang mga lugar na under ng state of calamity. So ano-ano yung mga lugar na yan, iisa-isahin natin yan para kung kailangan nyo mag-file, pwede na mag-file, okay? So number 1, sa National Capital Region o sa NCR, kasama dyan ang Quezon City, Manila, Malabon, Las Piñas, Marikina, Navotas, Valenzuela, Caloocan at Muntinlupa City. Punta naman tayo sa Region 1, sa Ilocos Region. Sa Pangasinan, kasama po ang Dagupan, Malasiqui, Calasiao, Umingan, Santa Barbara, Lingayen, Mangaldan, Mangatarem, San Carlos City, Binmaley, Bayambang, at sa La Union. Ang buong La Union po kasali, no? At ang Bauang. Punta naman tayo sa Region 3 sa Central Luzon, kasama po dyan ang Bataan at Bulacan. Marami rin po sa Bulacan, halos lahat din po sa kanila. Kasama po ang Balagtas, Calumpit, Paombong, Meycauayan, Marilao, Hagonoy, Bocaue, Bulacan. At sa Tarlac naman, kasama rin ang Paniqui, Moncada, Camiling. At ang buong Pampanga din, kasama din ang Minalin. Punta naman tayo sa Region 4A sa Calabarzon. Mula po sa Batangas, kasama po ang Agoncillo, San Luis, Tingloy, Tanauan, at sa Cavite, the whole province ng Cavite, kasama ang Dasmariñas. Sa Rizal din, kasali dyan, ano, whole province ng Rizal, kasama ang Cainta, San Mateo, Rodriguez o Montalban, Antaytay, at parteng Laguna, kasama po ang Pila. Sa Region 4B naman, sa Mimaropa, sa may Palawan area, sa may Roxas, Occidental Mindoro, sa Mamburao at sa Sablayan, at sa Oriental Mindoro naman ang whole province ng Oriental Mindoro. So sa Region 4, sa Western Visayas, kasama po ang Antique, Sebaste, Barbaza, Culasi, at sa Negros Occidental. Buo rin po ang Negros, no? At sa Region 4, kasama po ang Cebu City. So sila po ang mga pwede mag-file ng calamity loan. So mas maganda na mag-apply na kayo ngayon dahil mas mababa na ang interest ng calamity loan. At meron na rin tayong video dyan kung gusto nyong malaman ng detalye, panoorin nyo lang yung video at ilalagay ko ang link sa description.
So sa dami ng mga evacuees, ang iba ay halos nasa tent na o mga improvised na tent na lang natutulog para makaiwas lang sa mataas na baha. Dahil yung ibang lugar sa kanila halos hanggang leeg na o lampas tao na. So, paano tayo mag-a-apply ng calamity loan sa SSS? So, meron tayong tatlong paraan. Ang una ay pwede tayong pumunta sa lahat ng branches ng SSS. Lahat po sila ay mayroong form at po pwede tayong makahingi sa kanila. So, number 2, pwede rin tayo mag-download ng form, application form po, no, sa link na yan, at ilalagay ko rin ang link sa description para kokopyahin nyo na lang at isave nyo sa inyong cellphone and then ipaprint nyo na lang, okay? At number 3, po pwede rin tayo mag-apply online sa ating SSS account. Madali lang po yan. Straightforward lang po. Hanapin nyo lang po ang loan at hanapin nyo lang po yung calamity loan. And then, dire-diretso na po yun. Very straightforward po. Sagutin nyo lang ang mga questions and then that's it. So, meron din po tayong mga hotlines ang Social Security System. Kung sakaling kailangan ninyo mag-email, kailangan ninyo tumawag, at meron din po silang landline calls. Okay? So, sana nakatulong po muli kami sa inyo at huwag niyo lang kung kakalimutan na mag-like, subscribe, at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag TV, maraming maraming po salamat sa panonood at God bless.